Kung naalala mo pa, ang mga panahong ito last year ay panahon na kung saan unti-unti nang lumalaganap ang sakit na COVID-19 sa iba't ibang bansa, kabilang na ang Pilipinas. Ang isang kalabang hindi nakikita ay unti-unti nang nagpaparamdam noon at sa loob lamang ng ilang pang panahon ay simula na ng pandemya at lockdown. Marami na ding nangyari last year hanggang ngayon. Madaming iba't ibang uri ng quarantine na nangyari. Iba't ibang batas sa pamimili. May quarantine pass, may alternate na mga araw at kung ano-ano pang style para na din sa pag-iingat. Dumaan tayo sa panahon ng panic buying na yung mga alkohol na dati-rati hindi naman nauubos ay biglang nawala sa merkado. Yung mga face mask na naglipa na ngayon halos kahit saan ka bumaling ay hindi pa mahanap noon. Pumipila tayo sa labas ng grocery ng napakatagal para pumasok. Walang masyadong mabili at pipila na naman para makalabas. Ang dating simpleng pagbili na tumatagal lamang ng ilang sandali ay naging napakatagal at komplikado. May panahon na dahil bawal lumabas ay umasa tayo sa ayuda. Naalala ko ang kumparahan ng mga ayuda ng kanya-kanyang syudad. May nasiyahan at meron ding nakulangan. Natutunan natin ang mga online meetings at online classes na noong una ay napakakomplikado at hindi magawa ng tama. Pero ngayon, bahagi na halos ng araw-araw na buhay ng bawat isa. May mga nakulong sa bahay dahil sa pag-iwas sa pagkahawa. Merong hindi makauwi dahil sa lockdown at quarantine. Merong okasyong hindi natuloy. At merong natuloy man, pero sobrang simple na lang. Kung nawalan ka ng mahal sa buhay, dagdag pa yan sa mahihirap na karanasan sa panahon ng pandemya. Ang pagbabalik tanaw sa mga pangyayari ay pwedeng tingnan sa dalawang paraan. Pwede nating isipin ang kahirapan o pwede nating alalahanin kung paano tayo iniingatan at kinahahabagan ng Diyos. Ang sabi ng Bible, araw-araw ay ipinapakita niya ang kanyang habag. Dakila ang katapatan ng Panginoon. Ang bawat araw ay maaaring magpaalala sa atin ng hirap ng sitwasyon o maaari itong maging paalala ng kabutihan at katapatan ng Diyos. Naway maging katulad tayo ng sumulat ng aklat ng panaghoy na sa kabila ng pighati ay nagsabi, "Ang Panginoon ang lahat para sa akin, kaya sa Kanya ako magtitiwala." Kapit lang at asa ka pa.